Magandang umaga, guys. Ngayon guys ay magluluto ako ng scramble na egg na may corned beef. Ayan, pang almusal namin. Ayan guys, nakaluto na ako ng scramble na may scramble na itlog na may corned beef. Ayan, naluto na. Ayan, kain na tayo guys. Kain tayo guys ng almusal. Habang nagluluto ako guys, hiniwa ko ng ganito yung aking kalabasa na lulutuin na pang-ulam namin pang tanghalian. Hiniwa-hiwa ko na. Ganyan ako magbalat ng kalabasa. Hinihiwa ko siya ng ganito oh. Para hindi ako mahirapan magbalat. Yan, hinihiwa ko siya ng ganito. Ayan guys, kain tayo guys.
Ayan guys, tapos na ako kumain. Maggagayat naman ako nito at babalatan guys kasi habang wala pa yung alaga ko, ay i-ready ko na itong aking lulutuin na ginisang kalabasa habang wala pa yung alaga ko. Ayan guys, tapos ko nang gayatin yung mga sibuyas, bawang, at saka yung kalabasa. Ayan, hinihintay ko na lang yung binili ng anak ko na panlahok na ano, baboy, halagang 40 pesos lang. Tapos lulutuin ko na siya. Wala pa yung apo ko guys, alas 9 na wala pa yung apo ko. Kaya dali-dali ko na tong lutuin. Para pagdating niya eh nakaluto na ako. Tapos maya-maya guys, lalabas muna ako para bumili ng malunggay. Ha? Oo! Lalabas muna ako guys para bumili ng malunggay. Yung isang araw guys, may hiningi akong ano, puno ng malunggay. Kalimutan kong itanim. Siguro na tuyo na yun. Nasa bubong ko siya nilagay eh. Ayan guys, lalabas muna ako guys, bibili ako malunggay. Ayan guys, andito na ako sa kabilang bakod guys. Nabili akong malunggay. Ayan, marami silang tanim na malunggay dito guys kasi may naangkat dyan sa kanila ng malunggay. Yung maramihan kong bumili. Ayan. Wala na kasi kaming tanim doon guys, kaya nabili na lang ako. Sayang yung nahingi kong puno ng malunggay guys eh. Natuyo na lang doon sa bubong namin, nakalimutan kong itanim. Ayan guys, nakauwi na ako guys. Ito yung nabili kong malunggay guys oh. Ang dami. Pero hindi ko naman ito ilalagay lahat guys kasi yung mga gulang hindi ko na siya sinasama sa pagluluto. Yung medyo bata-bata lang yung ano, sinasama ko sa pagluto.
Yung iba guys, ano, sira-sira na yung mga dahon, kinakain ng hayop. Ayan guys, oh, konti lang napakinabangan ko. Sa daming nakuha ng aking binilhan. Ayan, mga palpak naman yung kinuha niya. Buti na lang tinulungan ko siya ng konti lang. Ayan, bago ko kasi naisip na tulungan siyang kumuha. Patapos na siya. Patapos na siya kumuha. Ayan, butit may nakuha ako na medyo maganda-ganda guys. So, konti lang yung napakinabangan. Ang daming nasayang. Kasi yung iba sira-sira ang dahon, kinain ng hayop ata. Ayan, tapos medyo gulang na yung kinuha niya. Ayoko kasi maglagay ng gulang guys. Gusto ko yung medyo hindi gulang yung ilalagay ko sa niluluto kong gulay. Kaya yan guys, so tingnan mo, ang liliit ng mga dahon. Okay na yan guys, ang mahalaga ay may malunggay. Ayan guys, magluluto na ako. Hindi na ako maglalagay ng lahok na baboy guys kasi naubusan na kami sa talipapa. Naubos na yung tinda nila. Manok sana wala na din. Ang natira na lang dun yung mga pakpak kaya nagpabili na lang kami ng galunggong. Ayan. Ayan guys, nalagyan ko na ng sabaw yung aking ginisa. Tapos, lalagyan ko na lang siya ng Knorr guys na pork. Ayan. Kasi nga naubusan kami ng karne dun sa ano, talipapa. Kaya, ayan, Knorr na lang ilalagay ko para magkalasa-lasa.
Hello guys, kain tayo guys ng tanghalian. Ayan, kanina guys, hindi ko na naipakita sa inyo ang pagluluto ng galunggong kasi yung anak ko ang nagluto ng galunggong kanina guys. Ayan. Ayan. Nakakain na yung asawa ko at saka yung anak ko guys. Bali ako na lang hindi nakakain. Tapos meron akong tinimpla ditong juice guys. So, ayan, para medyo masarap-sarap ang kain. Ayan, kain tayo guys. Ayan guys, kain na tayo guys. May balita nga pala ako sa inyo guys. Hindi dumating yung aking alaga kasi ano, wala daw pasok yung nanay niya hanggang Biyernes. Kaya tuwang-tuwa naman ako guys. Mahaba-haba yung pahinga ko. Ayan. Nagpunta sila dito kanina nung wala ako, nung nanguha ako ng malunggay. Bumili ako ng malunggay, dumating sila dito. Wala naman ako dito guys. Nagluto pa naman ako ng kalabasa guys na para sa apo ko. Ang ginawa ko na lang, babalik kasi sila ng ano, alas 12 ng gabi, ay alas 12 ng tanghali. Dinaanan na lang niya dito yung ulam para sa apo ko. Binigyan ko na lang yung apo ko para makakain siya ng kalabasa. Ito kasi ang paborito niyang ulam guys, kaya paulit-ulit na ito yung niluluto ko lalo na pag andito siya. Ang hirap ngumuya guys kasi marami nang wala na sa ngipin ko. Kaya nahirapan ako magnguya.
Sobrang init ngayon guys. Para ako sa loob ng bahay namin, para kang nasa ano, para kang nasa oven. Pag wala kang electric fan talaga namang mahihimatay ka sa init. Ayan guys, katatapos ko lang kumain ng tanghalian. Magbibideo okay ako mag-isa guys kasi ako lang mag-isa ngayon dito sa bahay. Yung anak ko na may alagang isang apo ko pa, nandun sila ngayon sa bahay ng apo ko kasi pag dito kasi hindi siya nakakatulog ng matagal. Pag doon siya sa bahay nila, matagal yung tulog niya doon. Kaya ayan guys, magbibideo okay ako ngayon mag-isa. Pero hindi ako gagamit ng mic guys kasi tulog yung mga kapitbahay natin. Ayan, ito ang mic ko guys. Ayan, hindi tayo gagamit ng mic guys. Mag-ano lang tayo ngayon guys, ano, tahimik na ano lang, tahimik na kakanta. Yung hindi magigising yung kapitbahay kasi mga tulog yung kapitbahay ko guys. Alam mo ba yung aking speaker guys ay kinuha ko lang yun sa ano, sa hulugan. May naglalako kasi dito guys na pinapautang kaya kinuha ko lang yun sa hulugan. Ayan, nakadalawang hulog pa lang ako niyan guys. Magkano ang presyo niyan guys ay nasa ano, 8,000. Ayan, ang hulog ko linggo-linggo ay ano, 400. Nakadalawang hulog na ako at saka yung idinown ko na 1K. Ayan, ayan guys, kakanta muna ako guys. Habang ano, pa-relax-relax muna tayo ngayon guys kasi wala akong alaga ngayon guys. Maglalaba sana ako kaso nga sobrang init naman. Mamaya na siguro ako maglalaba. Magkukusot-kusot ako ng konti lang. Ayan guys, magbibideo okay muna ako guys. Mag-relax-relax muna ako habang walang alaga. Oo. Oy, dito lang ako. Ay, nako. Abangan kita pagbalik mo. Magandang gabi guys. Nandito ako sa kalsada guys. Galing ako ng grocery. Namili ako ng konti. Alam niyo ba guys, papunta ako ng grocery, nakasakay ako sa tricycle sa kaibigan ko. Nakisakay ako kasi <laughs> tinatamad ako maglakad. Kaya ngayon nung pauwi ako, naglalakad ako kasi nakadaan na uli yung kaibigan ko. Hindi pa ako tapos mamili. Sayang nga guys eh. Eksaktong lampas niya eh, mga konti-konti lang eh, tapos na ako mamili. Sana ay nakauwi na ako sa bahay. Bali, konti lang tong pinamili ko guys. Nasa ano lang tong napamili ko, nasa 600. Nasa 600 lang tong napamili ko ngayon. Mamaya na uli ako mag-video guys kasi may music dito sa dadaanan ko papunta sa amin.
Magandang umaga guys. Pakita ko lang sa inyo yung pinamili ko kagabi. Ayan, konti lang itong binili ko kagabi mga kasari. Tapos, pagkatapos ko ipakita sa inyo yung pinamili ko mga kasari, mag-aano ako mga kasari, bubuksan ko na itong mga, ay bibilangin ko na itong aking inipon na barya-barya. Ito sana mga kasari, hindi ko pa sana ito, bibilangin tong mga, ano, bibilangin yung mga barya-barya kong naipon. Kasi gusto ko madagdagan pa sana kasi marami akong mga bote na ganito. Kaso nga lang mga kasari, kailangan ko ng pera kaya kailangan ko na itong bilangin kung magkaano itong mga barya kong naipon na piso-piso. Kagabi mga kasari, bumili ako ng halagang 600. Ayan. Halagang 600 lang itong binili ko mga kasari. Tingnan mo ang laki ng lagayan. Tapos kung maliit lang yung ano, konti lang yung laman. Ayan. Bumili ako ng isang tie na ano, isang tie na swak. Ito lang kasi yung kailangan ko kagabi mga kasari. Kaya ito lang yung napamili ko kagabi. Ayan, isang tie na swak. Tapos isang tie na birch tree. Ayan. Tapos tatlong kahang sigarilyo. Yan lang yung binili ko kagabi mga kasari. Isang Camel at saka isang Marlboro Red at saka Marlboro Lights. Ayan. 600 na, 600 na yan mga kasari. Ayan. Yan lang. 600 na yan. Tapos kahapon naman ng tanghali, nagpabili ako ng itlog. Pabili ako ng itlog sa asawa ko sa bayan. Mga kasari, alam niyo ba, XL ang pinabili ko. Bakit ang liit niya? Ang liit ng XL ngayon mga kasari. Ayan oh. Tingnan mo yung XL mga kasari, oh, parang medium lang. Siguro nagmahal talaga yung itlog ngayon. Kasi XL na daw ito. Ayan, XL na raw yan. Parang medium lang. Pero ang benta ko mga kasari, 10 pa din. Kasi malulugi ako pag yung hindi ko benta siya ng 10. Nagmahal siguro talaga yung itlog ngayon. Ayan mga kasari, bibilangin ko na itong mga ipon kong pipisuhin. Pero hindi siya yan puro piso mga kasari, halo-halo yan. Hinahaluan ko siya ng 5, 10 at saka 20. Pero piso-piso lang talaga dapat ang iipunin ko. Kaso nga lang, pag gusto kong haluan ng 5, hinahaluan ko siya. Ayan, oh, nakaapat na ganito ako mga kasari, oh. Hindi pa masyadong puno ito. Pero sabi ko bubuksan ko na kasi. Ayan, noon pa kasi ako nag-iipon ng mga ganito mga kasari, oh. Mga lumang lagayan ko na ito. Ayan, oh, may mga nakalagay pa nga mga kasari, oh. Ano pa to, oh, 2023. Ayan, oh. 7, ano ba yung 7? Ang May ay 5, ang 6 ay June, July, July. Tingnan mo, 7, July 14, 2003. Itong lagayan kong ito. Noon, dati pa ako laging nag-iipon ng papiso-piso. Hanggang ngayon, pinaglalagyan ko pa rin siya. 2020, 25 na ngayon. Ayan. Dadagdagan ko pa sana ito mga kasari. Kaso nga lang kailangan ko na ng pera. Kaya kailangan ko tong, ano, kailangan ko tong bilangin na.
Ang bigat niya mga kasari, oh, isang ganito ang bigat niya. Kaya hindi ko halos mabuhat ito sa sobrang bigat. Ayan mga kasari, bibilangin ko na ito. Ayan mga kasari, magbibilang na tayo mga kasari ng ating ipon challenge na piso-piso. Ayan. Ayan, tingnan mo itong nakasulat dito sa isa mga kasari, oh. May nakasulat pa ako isa dito. Mga ano kasi, sabi ko mag-iipon ako para sa charity kasi itutulong ko sana mga kasari, kaya may mga nakasulat siya, oh. Ayan, ayan. Ay, baliktad. Ayan, may mga nakasulat siya mga kasari kung para saan sila. Dati nung nag-iipon ako, may mga nakasulat sila kung para saan sila. Mayroon para sa ngipin ko. Basta iba-iba. Pag nag-iipon ako, kunwari eh, para sa charity, ayan, maghuhulog ako ng para sa charity. Saglit lang mga kasari, may nabili lang. Saglit lang! Ayan mga kasari, pinagbilhan ko lang yung bumili. Ayan, mag-uumpisa na ako magbilang mga kasari. Itong lagayan ko mga kasari, paglalagyan ko siya uli. Ano yon? Teka mga kasari, may bumili uli. Ayan mga kasari, ito na yung aking mga ano, naipon. Ito yung laman sa apat na bote. Ay, apat na garapon. Apat na ganito. Ayan, ayan siya. Oh. Mga piso-piso, 10 piso, 5. May 20 na halo-halo. Halo-halo ito mga kasari, pero karamihan ata nito ay piso-piso. Ayan. Ayan mga kasari. Oh. Akalain mo. Nakaipon ako ng ganito mga kasari. Oh. Nagsimula ata ako nag-ipon nito mga kasari ay mga December pa. Ayan. Mula December ako nag-umpisa nito. Bali, ano na ngayon? April, December, January, February, March. Bali, apat na buwan. Bali, apat na buwan ito mga kasari. Naipon kong piso-piso. Ayan mga kasari, oh. Ayan, may mga halong 20. Ayan. Ayan, may mga halo siyang 20, 5. Ayan. May 10 din dito mga naliligaw mga kasari. May 10 piso din. Ayan. Ayan. Ayan mga kasari, simulan na natin ang pagbibilang.
Ayan mga kasari, at tapos ko nang bilangin. Ayan. Bali lahat-lahat yan mga kasari ay nasa 1,456. Ayan. Ito kasi yung lilimahin. Ayan, 52. Tapos may natirang, may butal na ano, 6 na piso na pipisuhin. Ayan. Ayan, ito pipisuhin ito mga kasari, oh. Ayan, pipisuhin. Tapos yung lilimahin ko, ayan, yung lilimahin ko ay nasa 500. Ayan. Nasa 500 yung lilimahin. Tapos yung bebentihin ko, ayan, 200. 200 lang yung bebentihin ko. Tapos ito naman, halo-halo na ito. Ayan, 20 at saka 10, halo ito. Ayan, bali ang total niya lahat mga kasari na naipon ko sa piso-piso ay 1,456. Ayan, ito yung butal na barya na pipisuhin. Ayan mga kasari, ipabubuo ko yan dun sa mga tindahan dyan sa may labasan namin. Papabuo ko yung iba. Pag hindi naman, dadalhin ko na lang siya sa grocery mamaya at yan na lang ibabayad ko. Ayan mga kasari, ay ibabalot ko na sila para ipabuo ko doon sa ano, sa mga tindahan dito sa may labasan namin. Dati may nagawa na akong, may na-vlog na ako dati mga kasari na ipon challenge din. Naka 700 lang ako noon. Ngayon bali medyo malaki ngayon kasi nasa ano siya ngayon, 1,456. Ayan, ibabalot ko muna ito mga kasari. Ayan mga kasari, nagkamali pala ako ng bilang mga kasari. Ayan, naibalot ko na sila. Ayan, kamali ako ng bilang. Ito, bawat isang tali nito ay 100. Ayan, 200, 400, 600. Ito pa pala, hindi ko na ibilang, hindi ko nakasama sa bilang. Kaya bali, ang total pala lahat na ito ay ano, 1,550. Ayan, kasi ito, 700 na itong tigpipiso. Tapos itong bebentihin, 300. Di 1,000 na. Tapos ito, 500 itong lilimahin. Kaya 1,500, ano, 1,556 lahat. Ayan, nakuha ko yung 4 na piso. Ano yon?
Ayan mga kasari, oh, akalain mo may naipon ako ng halagang 1.5. Ayan. Ayan sa piso-pisong ipon mga kasari, tingnan mo. Nakaipon ako ng halagang 1.5. Maliit man to sa iba. Sa akin, malaking bagay na itong 1.5 mga kasari. Kasi maliit lang naman talaga yung aking ano mga kasari, munting tindahan. Kaya piso-piso lang talaga ang kaya kong ipunin. Ayan. Ayan mga kasari, di ba? Laking bagay nung may ipon ka. Tapos itong lagayan ko mga kasari, paglalagyan ko uli siya. Ayan. Ayan mga kasari, yung lilimahin kong 500 at saka bebentihin ko, halagang 800 lahat yun. Ayan, pinapabuo na ng anak ko dun sa ano, sa kapitbahay namin may ano, may hardware. Ayan, kailangan niya kasi ng mga barya, kaya yun, dinala na ng anak ko. Ito na lang natira mga pipisuhin. Ayan. Pag nabuo to lahat mga kasari ay ipamimili ko siya mamaya. Idadagdag ko sa pera kong ipamimili mamaya. Mag-grocery kami mamaya mga kasari. Ayan. Ayan mga kasari, hanggang dito na lang muna itong vlog ko. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.